Niya sa, sa too much pressure sa kaniyang pag ano, pag-iri niya na umiihi tapos sabay yung. Hi guys, update tayo sa aking hubby. Um, kagabi, tinawagan ko siya about uh, six six p m. So about ten past six. So a little bit busy talaga ang hospital. So I got through there about uh, six fifteen. So he's still in the in the recovery. He's not in the ward. So that was last night. So he was in the recovery room. So hindi ko siya nakausap. So yung nurse lang. Pero briefly lang talaga kasi sobrang busy talaga nila. So yun lang ang nalaman ko is nasa recovery room. So uh, this morning, kagising ko lang, um, nag-ring yung phone, yung landline. Siya yung tumawag. Hindi na tuloy ang kinuha yung stone sa kanyang bladder kasi ang daming dugo doon. So hindi makita yan sa doktor yung stone kasi sobrang daming dugo sa sa loob ng bladder. So it's a bit disappointed. And then kinuha yung konti, kinatkat yung konti lang yung ano niya, yung prostate glands niya para sa ano, uh, for the cancer test kasi mataas yung ano niya, yung P S A level niya. So yung P S A level niya sobra talagang taas, no? Very high. Uh, inabot ng two hundred yung level niya. Uh, sabi ng doktor na he's gonna going to sort it out. So, so magstay pa siya another night today. So hindi ko siya pick upin today. So tomorrow. So puntahan ko siya tomorrow, Saturday. So yun, it's a bit worried kasi ang sobra talagang ano, ang taas talaga ng uh, P S A level niya, guys. Is just gone to the roof talaga. It's two hundred. Biruin mo, two hundred. Yung fifty lang, fifty to one hundred is ano na, very risky na talaga yan. So hopefully hin-, walang cancer ito, guys. Parang kasi pag tumataas na talaga for about, pag magtaas na fifty to one hundred is ano na na yan, it's likely may cancer na yan. Pero hopefully, fingers crossed guys, nga na walang cancer ito. So I'm still hoping talaga, but you know, I'm worried but still hoping na kasi yung sa kanya is nag-ano lang, um, nag-create lang ng stone at saka um, yun, tumataas yung level sa kanyang ano, yung prostate, yung P S A niya. Yun lang ang ano ko, ang na nararamdaman ko ngayon na talagang worried na worried ako. So, kasi dati, um, very hopeless talaga yung doktor. Uh, sinabihan sa kanyang doktor na uh, don't go to the urologist, just pinis-, binigyan lang siya ng prescription antibiotic kasi daw it's uh, infection lang yung prostatitis.
So I remember, nakausap ko si Mister Um, just talking to Mister Um, last night, and I said to him that um, I remember years ago, um, because I noticed na wala na talaga siyang P S A test because normally mayroon siyang P S A test every year. So sinabihan siya ni doktor na uh, hindi na kailangan na may, mag, ano ka, mag P S A test because you are already uh, seventy. So you are unlikely to get um, a prostate cancer. So ayun. So naniniwala naman siya. Very hopeless talaga yung doktor sa Armidale. And I said, don't go back there. So ayun guys. Kasi um, um, ang sabi ko kagabi, you should not listen to your doctor. You should listen what you feel. Bakit um, napaso talaga ako kasi bakit um, paulit-ulit lang pa bumalik yung ano niya, yung prostate niya, yung prostatitis niya na hindi siya makaihi. Hindi yun infection. Sinabihan ko sa, sa kanya, hindi yun infection. Um, baka bato na yun ang ano, ang causing ng hindi ka makaihi at saka umiihi siya minsan ng dugo and then nag-bleeding na talaga. So yung few weeks ago, uh, nag-heavily bleeding siya kasi yung mayroon na siyang catheter at saka yung hindi siya makaihi at saka masakit, and then yung mga blood clots na na-block doon sa catheter niya kaya hindi siya makaihi kasi mayroong mga blood clot na block yung catheter. Sabi ko, but it's too late na talaga na, pero fingers crossed, die, uh, fingers crossed guys na wala pang resulta. So kinuha yung cut, yung kunti lang yung ano kinakat niya sa prostate at dinala sa ano sa laboratory. So hindi pa namin malaman kung ano ang result today. So tatawagan ko, ko ngayon this afternoon. So so ayun, sabi ko sa kanya na you should listen to your body, not to the doctor na kasi napaso na talaga ako. Bakit keep coming back ang ang ano yung three times a year na siya mag-take ng antibiotic kasi three times a year siya mag ano magka, magkaroon ng prostatitis. Uh, naniniwala siya na infection pero hindi hindi yan, it's uh, yung stone niya sa bladder na hindi siya makaihi. Ayan. At masakit kasi at pinipwersa niya. So habang pinipwersa niya yung ihi at uh, na na-affected na talaga yung kidney niya sa sa too much pressure sa kaniyang pag ano pag-iri niya na umiihi tapos sabay yung dumi. Ayan. Mm-mm. So, yun ang update natin ngayon. So, I'm just praying at saka tulungan niyo ako mag-pray din guys na sana hindi cancer ito. Sana hindi cancer. So sana din um, we're still hoping, but the doctor said he gonna sort it out, that the problem. So fingers crossed na ma-okay at hindi cancer. I'm just praying for that.